Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Unang The Better News natin ngayong araw, syempre pagbati sa ating himpilan, ang D Z R H at D Z R H T V. Dahil kinilala lang naman ang ating himpilan sa kauna-unahang Malabon Ahon Media Awards bilang Best Public Service Station at Best News Feature. Ito ay bilang bahagi ng Gabi ng Pasasalamat twenty twenty-four na kumikilala sa ambag ng ilang personalidad sa pag-unlad ng lungsod ng Malabon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report ni Millie Borja.
Napapanahon lang sa katatapos na World Press Freedom Day, kinilala ang husay at kahalagahan ng media sa kauna-unahang Malabon Ahon Media Awards. Pinarangalan sa Malabon Ahon Media Awards ang kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ang inyong lingkod, D Z R H T V, at ilan pang personalidad. Itinanghal na Best Malabon Ahon Public Service Station ang D Z R H T V.
For T V, D Z R H R H T V, represented by Miss Milian Borja and Miss Andrea Figueria.
Habang kinilala naman bilang Best Malabon Ahon News Feature ang D Z R H, pagsisimula ng klase twenty twenty-three twenty twenty-four ni Edwin Duque.
For radio, Brigada Eskwela, D Z R H R H T V, pagsisimula ng klase twenty twenty-three twenty twenty-four ni Ginoong Edwin Duque.
Ang nasabing pagkilala sa mga alagad ng media ay bahagi ng Gabi ng Pasasalamat twenty twenty-four ng Malabon City. Ito ay nakabatay sa boto ng mga estudyante mula sa City of Malabon University at sa naging ambag ng media sa pagpapaunlad ng kanilang komunidad.
Media and journalism. Sila ay mga individuals at organizations na walang sawang nagtatrabaho upang manatiling maalam ang ating mga mamamayan sa pamamagitan ng media. Your accomplishments today are a testament To the habits of excellence you have cultivated day in and day out. So, as we honor your achievements, may you continue to embody the spirit of excellence in all that you do, and may your commitment to excellence serve as an inspiration to others.
Kabilang din sa kinilala sa seremonya ay ang mga Malabueno na nagkaroon ng malaking gampanin, gaya ng Epifanio de los Santos Gawad Parangal, Tourism Special Awards, Business Partners Awards, at L G U Partners Service Awards. Mula po sa D Z R H T V, taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong pagkilala. At yan ang aking The Better News Report. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ibang balita, gusto nang ibalik ni Pangulong Bongbong Marcos ang dating school calendar sa susunod na taon na magsisimula ng Hunyo at nagtatapos naman sa Marso. Ito raw ay upang matugunan at maiwasan ang sunod-sunod na suspensyon ng klase dala ng matinding init na mas pinatindi palalo ng El Nino phenomenon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
May go signal na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbabalik ng dating school calendar sa susunod na taon. Sa panayam ng media sa Pasay City, sinabi ng Pangulo na kailangan ng maibalik ang dating pasukan at bakasyon ng mga estudyante dahil na rin sa nangyayari ngayong panahon ng El Nino. Ang tinutukoy ng presidente ay ang madalas na pagkakansela ng klase dahil sa sobrang init ng panahon. Ayon kay Pangulong Marcos, walang tumututol na maibalik ang dating school calendar, kaya naman umaasa itong maipatutupad na sa susunod na taon.
Hindi na tayo kailangan magantay pa. At ang mukha naman ay kailangan na. At uh, I don't see any objections really uh, from anyone, uh, especially with the El Nino being what it is. Every day, you turn on the news, F two F classes are canceled, F two F classes have been postponed, et cetera. So talagang kailangan na kailangan na. So yes, that's part of the plan that we are trying to do, bring it back already to, uh, uh, to the old schedule. I think it will be better for the kids.
Binanggit ni P B B M na siya mismo ang humingi sa Department of Education na pag-aralan ang mga mungkahing ibalik ang dating school calendar. Una nang sinabi ng DepEd na naisinumite na sa tanggapan ng Pangulo ang rekomendasyon at hinihintay na lamang ang pag-aproba ni Pangulong Marcos. Batay sa dating school calendar, Hunyo ang pasukan ng mga estudyante at Abril ang simula ng bakasyon hanggang Mayo. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nag-donate ng mga rainwater harvesting facilities ang Maynilad sa ilang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region at kalapit nitong lalawigan. Layon daw nito na makatulong sa pag-iimbak ng tubig at sa paggamit nito ng wasto at kapaki-pakinabang. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Nag-donate ng rainwater harvesting equipment ang Maynilad sa ilang lugar sa bansa, partikular na sa mga local government units sa National Capital Region at kalapit na lugar. Ayon kay Maynilad Chief Operating Officer Randolph Estrellado, pinagkalooban nila ng naturang equipment ang mga lungsod ng Malabon at Pasay sa Metro Manila, Bacoor sa Cavite, gayon din ang Teresa at Morong sa Rizal. Paglalahad ng opisyal, layo ng one thousand five hundred liter capacity rainwater harvesting facilities na makatulong sa pag-iimbak ng tubig ulan para sa non-domestic use, gaya ng pagdidilig ng halaman at panlinis ng palikuran. Para naman lubos pang mapakinabangan ang mga tubig na nakolekta, ay naglagay din ang Maynilad ng vertical garden frames upang matulungan ang mga komunidad na makapagtanim ng gulay. Ayon sa Maynilad, ang mga hakbang na ito ay bahagi pa rin ng kanilang kampanya upang maibsan ang matinding epekto ng El Niño sa bansa. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang mas marami ang aanihing bigas ngayong taon sa gitna yan ng El Niño ayon sa Department of Agriculture. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Mili Borja.
Mas maraming bigas ang maaani ngayong taon kumpara noong twenty twenty-three kahit pa may El Niño. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, aabot sa twenty point four million metric tons ng bigas ang posibleng maani ngayong twenty twenty-four, kumpara sa twenty point six million metric tons noong twenty twenty-three. Dagdag pa ni de Mesa, mas maganda rin ang uri ng binhing ginagamit ngayon para sa pagtatanim ng palay, kasabay ng mga mas mataas na harvest dahil sa paparating na wet season. Gayunpaman, binanggit din ni De Mesa na magkakaroon ng kaunting pagbaba sa ani ng bigas sa unang quarter ng taon na aabot sa isang daang libong metric tons. Tiniyak din naman ni De Mesa na napakaliit na porsyento lang ito at madaling mabawi o mapalitan ang naging kabawasan. Sa kasalukuyan, kumpiyansa ang kagawaran na sapat pa para sa mga Pilipino ang supply ng bigas sa bansa sa kabila ng naging pinsala ng El Niño sa sektor ng agrikultura.
Opisyal lang binuksan ng Philippine Military Academy o P M A ang kanilang online application para sa twenty twenty-four entrance exam ng mga aspiring cadets. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inanunsyo na ng Philippine Military Academy ang pagbubukas ng P M A Online Cadet Application System para sa entrance examination ngayong taon para sa mga nagnanais na makasama sa P M A Class of twenty twenty-nine. Nagsimula ang online application para sa mga kadete noong May one, natatagal naman hanggang sa August one ng kasalukuyang taon. Kabilang sa mga kwalifikasyon upang mapabilang sa P M A Cadet ay dapat na natural-born Filipino, dapat ay labing pitong taong gulang at hindi lalagpas ng twenty-two years old at graduate ng senior high school. Dapat din ay nasa five feet pataas ang height at mayroong good moral character. Maaaring magpunta ang mga aplikante sa P M A Online Cadet Application System para sa proseso, habang ang iba pang detalye sa admission ay maaaring ma-access sa w w w dot p m a dot edu dot p h. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naglunsad ang Land Transportation Office ng isang hotline na pwedeng tawagan para sa mga mabibiktima ng online scams na mayroon pang traffic violations. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naglunsad ang Land Transportation Office ng isang hotline na tutugon sa mga reklamong patungkol sa kumakalat na online scams tulad ng phishing scams gamit ang peking traffic violations. Tinawag itong Action on the Spot na layong hikayatin ng mga motorista na magpadala ng text messages sa telephone number na zero nine two nine, two nine two, zero eight six five kung sakaling mabiktima ng modus na nabanggit. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second, tutugunan ng nasabing hotline ang mga problemang scam na ito at ang mga abusadong motorista sa pamamagitan ng pagtitiyak ng mabilis na responde ng gobyerno. Mamimigay naman ang L T O ng Action on the Spot stickers sa mga motorista, lalo na sa mga nag-renew ng rehistro ng kanilang mga sasakyan. Mayroong Q R code sa sticker na makapagbibigay access upang magamit sa pagrereklamo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dinagsa naman ng mga bisita at mga residente ng Dagupan City ang kanilang lechonan sa barangay. Ang iba pang detalye sa kaganapan na yan, alamin sa report ni Freddy Fajardo.
Hinigitan pa ngayon ang bilang ng mga litsong baboy na sabay-sabay na niluto ng mga litsonero sa Barangay Lasip Chico, Dagupan City sa katatapos lamang na Lechonan ed Barangay Year two bilang bahagi ng kanilang barangay piyesta. Nasa dalawamput dalawang baboy ang sabay-sabay na pinaikot sa ibabaw ng baga ng labinwalong litsonero ng nasabing barangay. Ayon kay Barangay Chairman Aldix Meneses, bahagyang nadagdagan ang bilang ng mga inihaing litson ngayong taon kumpara nung unang taon ng Lechonan ed Barangay na nasa labimpitong baboy lamang. Bagay na nagpapatunay umano na unti-unti nang nakikilala ang industriya ng paglilitsyon sa kanilang lugar. Layunin ng aktibidad na matulungan ng mga small medium enterprises na ang kabuhayan ay ang paglilitsyon. Pinagmalaki ni Chairman Meneses na tanging ang Barangay Lasip Chico pa lamang ang may programang ng Lechonan ed Barangay sa buong Pangasinan na anya'y humigit kumulang isang daang litsoneros na sa kanilang lugar na ang ikinabubuhay ay ang paglilitsyon. Dumalo sa kapiyastahan sila Dagupan City Mayor Belen Fernandez, fourth District Congressman Christopher De Venecia at City Councilor Michael Fernandez. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dumating na sa bansa ang isa sa apat na inorder ng Pilipinas na bagong mobile surveillance radar system mula sa bansang Japan. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Tinanggap na ng Philippine Air Force ang bago nitong Mobile Air Surveillance Radar System galing Japan. Gawa ng Mitsubishi Electric Corporation ang T P S P fourteen M E na opisyal ng itinurn over sa headquarters ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, tutulong ito sa pagbabantay ng mga banta sa himpapawid maging sa mga katubigan ng bansa at upang palakasin ang surveillance capability ng A F P. Dagdag pa ni Teodoro, inaasahan ding dumating ang iba pang biniling radar system sa susunod na dalawang taon. Nagpasalamat din ang kalihim sa patuloy na suporta ng bansang Japan sa pagpapabuti ng kahandaan at seguridad ng Pilipinas. Samantala, hindi naman maaaring ianunsyo ang lokasyon ng paglalagaka ng bagong tanggap na radar. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Miss Universe twenty twenty-three Sheynnis Palacios hindi napigilang maging emosyonal sa matinding suporta ng mga Pinoy sa kaniyang motorcade. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Tila kasing init ng panahon ang naging pagtanggap ng Pinoy fans kay reigning Miss Universe Sheynnis Palacios na hindi napigilan maging emosyonal sa gitna ng kanyang motorcade na ginanap sa S M Mall of Asia Complex nitong linggo. Ang Nicaraguan beauty queen makikitang naluluha habang bumabati sa mga taga-suporta. Pero lalo pa itong naging emosyonal nang yakapin ang iniabot sa kanyang bandera ng kanyang home country. Nagpasalamat naman ang pamunuan ng Miss Universe Philippines sa matinding love and support na ipinakita ng mga Pinoy para sa twenty-three-year-old mental health activist and audiovisual producer. Anila na iparamdam ng pageant fans kay Sheynnis ang true essence ng ika nga nila ay Filipino warmth and hospitality. Si Sheynnis ang kauna-unahang Nicaraguan na nakasungkit ng Miss Universe crown. Ngunit mula nang mapanalunan ng korona noong nakaraang taon ay hindi pa rin ito nakakauwi sa kanilang bansa dahil sa naging tensyon sa pagitan ng kanilang national pageant organizer at Nicaraguan president na si Daniel Ortega. Bago ang motorcade, isa ring private event ang inorganisa ng M U P H para kay Sheynnis Palacios. Matapos ang ilang araw na pamamalagi sa bansa, sa India naman bibisita ang beauty queen mula May seven to nine bilang bahagi pa rin ng kanyang Asia Tour. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang dinonate ng Maynilad ng mga rainwater harvesting facilities sa mga lokal na pamahalaan, partikular na sa National Capital Region at mga kalapit nitong lalawigan. Magandang inisyatibo ito ng Maynilad kung saan matuturuan at matutulungan ng mga residente na mag-imbak ng tubig at ma- mapakinabangan ng mas mahusay mga tubig ulan na kanilang makokolekta. Lalo na sa panahon ngayon ng tag-init na lubhang kakulangan nga sa tubig ang isa sa mga suliranin ng Pilipinas, lalo na sa mga lugar na mahirap ang access, kung kaya malaking tulong ito upang mabigyang kaalaman rin sila o mga tao sa pagtitipid at pagiging resourceful na rin pagdating sa paggamit ng tubig. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, sama-sama tayo Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.